Yung panahon, ito lang ang mabibili ng mahigit 400 pesos mo. Ayan, mantika, patis, 2 kilong bigas. Yan, 2 kilong bigas. At ang ulam, ayan lang, karne, 100 pesos, gulay, 400 pesos na.
What?
Naku, paano na kaya ang kita ng isang tao sa isang araw? Kulang na kulang talaga. Paano tayo makakarating dyan? Nakikita. Kaya naman yung ibang mga housewives, nagdi-digital creator, sinisikap nila na kumita sa Facebook kahit papano, kahit konti, pandagdag sa budget sa bahay. At maraming mga kababaihan natin ngayon ang digital creator dahil nga sa may kinikita talaga dito sa Facebook. At gaya nga ng ating issue, ang ating paksa ay ang monetization ng Facebook. Dito tayo sa ika-apat na bahagi o pang-apat na bahagi ng ating tutorial. At ito ang 60,000 minutes views tungkol sa in-stream ads. Dahil ang in-stream ads, kapag ka ito'y nakuha natin, tiyak nakikita tayo ng malaki. At kung depende rin sa mga views na matatanggap natin. Bago naman ma-unlock ang in-stream ads, meron dyan na mga criteria. Isa dyan ang 60,000 minutes views, na ito ang medyo, ang akala ng iba ay mabigat. Ang ating tutorial ay pagtuturo para mapagaan na makuha ang 60,000 minutes views. Paano po yon? Una, mag-post kayo ng hindi bababa ng 5 na reels. Wala naman kasing bawal kung gaano karami ang ipopost nyo sa Facebook. Di po ba? Kaya hindi bababa sa 5, mag-post po kayo ng reels. Ikalawa, mas maganda kung ipopost nyo ay long form video. Mas maraming minutes views ang makukuha ninyo doon. Di po ba ito, naglalakad lang ako papuntang palengke. At sa aking paglalakad nga, dahil sa mamamalengke ako pang almusal, aba, merong pera sa kalsada. Sino may sabi na walang pera sa kalsada? Ito, oh, nakakita pa ako ng 5 piso. Ayaw na nila ng pera? O di sa akin na lang. O, yun. <laughs> Swerte, di po ba? O, yun. Ngayon, ituloy natin yung 60,000 minutes views. Isa sa paraan para makuha nyo yan, marami kayong ipopost araw-araw. Kasi 60 days naman yan eh. Yung 60,000 minutes views, 60 days nyo yan. Binibigyan kayo ng pagkakataon ni Meta na 60 days. O 5, 5, limang post ninyo araw-araw na reels na 3 seconds o 4 seconds. Nako, imposible hindi nyo makuha yan. Tapos post kayo ng in long form video, 5 minutes, 3 minutes, sa loob ng isang araw, dalawang beses. Nako po, napakadali lang po yan. At hirap na hirap pa talaga kayo na makuha yung 60,000 minutes views. Ito pa po ang isang tip dyan.
Magsagawa kayo ng live. Live. Mag-live kayo araw-araw. Kung kaya ninyo, 3 times a day. Alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 7 ng gabi. Kung naiisip ninyo na kukunti lang ang manonood o walang nanonood sa inyo, eh pakiusapan nyo muna yung nanay nyo, kapatid nyo, asawa nyo, i-open lang muna yung kanilang cellphone sa pagla-live nyo sa loob lang ng 30 minutes or isang oras. O ito na ako sa palengke. Ito ang mga paninda rito, yung gulay. Yan na nga, sinasabi ko dahil sa tag-ulan, naku po, ang mamahal ng mga bilihin. Pagka ikay bumili sa palengke ngayon, para kang nakatulog ng mahabang panahon at bigla kang nagising. Noong unang panahon, 5 piso lang ang tali nito. Pero ngayon, 10 piso, 15 pesos, 20 pesos. At magugulat pa kayo. Yan na nga ang sinasabi ko na napakahirap ng budget sa panahon natin ngayon. Okay, tuloy na natin. Yung 60,000 minutes views na yan, pagka nag-live kayo, mas marami po ang minutes na makukuha nyo. Tandaan po ninyo, kung walang nanonood, yun nga, kumuha muna kayo ng kakausapin nyo, kaibigan, mga limang kaibigan nyo, nanay, tatay, kapatid, etc. na mag-o-open ng kanilang cellphone para manood sa oras na binabanggit. Napakadali pong makuha yung 60,000 minutes views. Kung hirap pa rin kayo, ayaw nyo makiusap sa iba at meron naman kayong budget, gumawa kayo ng mga pakulo, pang-akit ba? Pakulo o kaya pa-contest dito sa Facebook Live. Kaya lang, wag nyong sasabihin sa live ninyo na namimigay kayo ng ganyan. Alang letter P, letter E, letter R, letter A. Bawal po kasi yon ni Meta. Meron niyang tinatawag na content monetization policy. Bawal ang mamigay ng letter P, letter E, letter A, letter A, letter R, letter A. Yan. Alam niyo na yan. Pero, hindi bawal kung item ang ibibigay nyo. I-convert nyo sa item. Halimbawa, mamimigay kayo ng bigas, mamimigay kayo ng dilata, sardinas, suka, sabon, shampoo, toothpaste, at iba't iba pa. Pwede po yon. At magpalaro kayo. Kaya imposible. Alam nyo, ginawa ko yan. Nakuha ko sa loob lang ng 30 days ang 60,000 minutes views. Napakadali lang. At dahil nakuha ko siya sa loob lang ng 30 days, napasok agad ako sa tinatawag na i-update ko na, set up ko na ang in-stream ads yan. Tingnan nyo, may nakalagay dyan. Tapos, ang problema dyan ito. Tandaan nyo mabuti, huwag nyo kakalimutan. Kung nagnanais talaga kayo na tuloy-tuloy na ma-open ang inyong in-stream ads at ang kulang na lang ay 60,000 minutes views, Pagka nasa 50,000 minutes views na kayo, bago kayo makarating ng 60,000, i-ready nyo na yung mga post ninyo sa inyong account na mga reels at iba't iba pa. I-check nyo mabuti kung may mga violation yung mga post ninyo. At kapag ka kasi iyan ay umabot ng 60,000 minutes views at merong na-detect ang Meta na violation o restriction sa mga post ninyo, naku, matagal pa po kayong mamomonetize. Kasi in review pa po yan. Eto, tingnan nyo nasa taas. In review. I-review kayo sa loob ng 2 weeks. Minsan umabot pa ng 3 linggo, isang buwan. At ang malala pa po, pagka nakuha na yung resulta at ang nakalagay na resulta, your account cannot be earned money. Bakit? Kasi may restriction. O, di sayang yung pinagpaguran nyo na 60,000 minutes views na hirap na hirap naman kayo. Eh napakadali lang sana kung inaayos nyo na ang inyong mga post dyan sa video. Ang tip po dyan, mismong si Meta, naglalagay siya ng sign ng X. Cross sign, X. Bawat post ninyo na reels, tingnan ninyo mula noon paatras, mula nang simulan nyo, may nakalagay na X na napapansin nyo o muted. Iyon ay kasi may violation sa copyright background music. Huwag nyo nang panghinayangan. Kung nanghinayang kayo, ipasok nyo muna sa device ninyo, i-upload nyo muna, saka nyo i-delete. Pagka na-upload nyo na, na-delete nyo na yun, malinis na lahat, pwede nyo ulit ipasok yun. Huwag nyo nang lagyan ng background music. Lagyan nyo na lang ng voice over para yung video na yon magamit nyo pa rin. O di po ba? Pag malinis po ang lahat ng inyong mga posts sa inyong account profile, ay tiyak na napakabilis. Meron dyan na 2 weeks lang na na-monetize kaagad sa in-stream ads. Hindi na sila naghintay. Pero meron naman na 3 months na, isang buwan na, 3 months na. Nako, hindi pa rin na mo-monetize yung in-stream ads. In review pa rin hanggang ngayon. Pag naman dumating kayo sa ganon, ang susunod natin na issue ay paano kayo magre-request na yung inyong in review ay ma-aksyonan kaagad. Pansamantala, yan muna tayo kasi mahaba na yung video. Susunod na video naman. Diyan lang muna tayo sa 60,000 minute views at yan po ang mga paraan. Sabi ko nga sa inyo, number 1, huwag niyong kakalimutan, lagi niyong i-check. Alas 3 po ng hapon, tuwing 3 o'clock, nag-a-update si Meta dyan sa In-stream ads. Makikita ninyo kung nasaan na kayong parte. Kung nasa 48,000 minute views na, 50,000 minute views. At pag nasa 50,000 minutes views na kayo, yun ang sinasabi ko sa inyo, linisin nyo na lahat ng inyong post. Malinaw po yan. Huwag kayong magsisisi, para huwag kayong magsisi na tapos na lahat, nakuha nyo ng 60,000 minutes views, nag-review na, na-review pa, na-restrict pa kayo. Sayang lang lahat ng pinagpaguran nyo. Ang sinasabi ko po sa inyo, batay sa aking karanasan, naranasan ko po yan. Ang susunod ay ang paraan para po tuloy-tuloy kayong mamonetize sa in-stream ads kung ang kulang nyo lang ay 60,000 minutes views. Paraan para po kayo ay makarequest ng in-review at paraan para hindi na kayo mahirapan na makuha ang 60,000 minutes views. Meron pa po akong isa pang paraan na napakagaan. Yun ay sa part 5 ng ating tutorial. Pansamantala, hanggang dyan po muna. Sige po, bye-bye. Yan na muna ang ating tutorial ngayon.